So yun, hello guys, good morning. So andito tayo ngayon sa ating taniman ng agar, and today guys tayo ay magpuprune ng agar. So ito, ituro ko lang, hindi ko makakuha na, ayan. Ituro ko lang sa inyo kung paano ba tayo mag-prune ng agar kasi at bakit ba natin kailangan ng pagpuprune ng agar. So meron ako ngayon dito sa tabi ko. Ito, meron na siya. Ito, six months na yung agar natin. So kailangan na natin siyang i-prune. Kasi pag hindi natin ginawa ang pruning, so dadami ng dadami yung sanga niya. So alam niyo naman sa agar, ang pinapalaki natin is yung pinakang katawan. At pag pinalaki ang katawan, saka natin siya i-induce ng inoculation. Okay? So, so kung may other questions pa kayo about sa pruning, ilagay nyo lang sa comment section. Okay? So turuan ko lang kayo kung paano mag-pruning. Okay, so ito yung ating agar. So ito kasi ay, ayan. Itong agar natin ito ay six months na. So mapansin nyo, ah, may naputol na akong isa dito eh. Kung mapapansin nyo ito, ang dami-dami na niyang sanga. Okay, pag ganyan, ito kasi six months na to. Pag, uh, usually dapat talaga six months ay saka tayo mag-umpisa para develop na yung roots niya dun sa ilalim. So itong agar na to ay tatanggal natin ng sanga. Okay, para bigyan natin yung pinakang main niya, main na trunk ng uh, suporta para lahat ng nutrients na nakukuha niya ay diretso sa trunk, para mas malaki yung, para mas mabilis lumaki yung kanyang trunk and mas mabilis tayo makapag-induce ng inoculation. Okay. Okay, so this one is Aquilaria uh, malacensis. So, malacensis. Okay, so yan. Aquilaria malacensis. So, ito na yan, six months siya. So, paano tayo magpo-prune? So, dito kasi, meron tayong tinatawag na one two three. Okay, so meron tayong one two three. Ano yun? Yung pinakang mayor na branch, ito yon. Yung unang sanga at yung ikalawang sanga. So, pwedeng ito yon or pwedeng ito yon. Basta three lang yung matitira sa kanya na pinakang main branch. Bakit three? Kasi kung plano mo is pang long term itong pag-inoculate at pag-harvest, so sanga-sanga lang kukuhanin natin hanggang sa pinakang tumagal na yung pinakang main na puno natin ng agar, and then saka tayo mag long term ba siya? Yun ang mangyayari natin dito. Okay, so sanga-sanga lang yung ating inoculate. So depende kung gaano katagal o kung gaano kalaki na yung kanyang sanga. Okay po, minsan pinakang main trunk din. Okay, so ganito, ito yung unang sanga niya. So ito, kung nakikita ninyo sa camera, ito yung unang sanga niya. Ito, so ito ay tatanggalin na natin. Pwede ka, pwedeng ito yung tanggalin mo, pwedeng ito yung kabila ang yung tanggalin mo. So sa akin, uh, mas pinili ko tanggalin itong kabilang sanga kasi nagpapasikip siya. Okay, ayan, tanggalin natin yan. May na yan. So tapos itong mga maliliit na to, tanggalin na din natin to.
Okay. Ayan. Ito, nagsanga na siya dito sa ilalim. Tanggalin natin yan. Okay, so meron natin tayong one, two, at saka three. Okay, pero yung one, two, three na yan, kailangan nating mamili pa uli kung alin tatanggalin kasi nag-letter Y siya uli dito. Okay, kasi pag hindi natin ito tinang prunone, pag ito lumaki na, mahihirapan tayo mag-inoculate. Okay, hindi tayo makakasiksik dyan. So tanggalin natin itong isang let, isa na to. Okay, ito lang pinakang main branch na yung tutuloy. Okay, so meron na tayong one. This one naman, tanggalin natin itong kabila. Ayan, i-prune natin yan. Tapos meron siya diretso dito. Papansin nyo, tanggalin pa ulit natin to. Ayan. So pwede kayo mamili ha pag nagle-letter Y. I mean, kung, kung ayaw nyo itong, kung ayaw yung pinakang main parts niya, itarang mo to. Para dito ito yung lumaki. So dahil nga ito yung, ang gusto natin ay pinakang main trunk, so tatanggalin natin to. Ayan. So ganun tayo mag-pruning ng agar. And this one, tanggalin din natin. Ayan. So meron tayong one, two, three. So itong kabila, ayan. I-prune na din natin yan. Okay. Ayan. Ayan na yung pinakang prunone natin na agar. So para mas lumaki na yung kanyang trunk. So lahat yung kanyang nutrients na makukuha ay diretso na sa kanyang pinakang main trunk. Okay. So mas mabilis na siyang lalaki. Okay. So yun po yung process natin ng pag-prune ng agar. So marami na rin kasi ako nakikita na nandito sa YouTube nagbibigay ng uh, knowledge about sa agarwood. So ito na yung pinakang uh, legit na YouTube University pagdating sa agar. Okay. So if ever may mga question kayo about sa pagtatanim ng agar, so i ilagay nyo lang sa comment section. Okay? And gagawa natin ng mga videos yan kung paano nga ba yung correct management na pwede natin gawin dito sa ating mga agar or Aquilaria malacensis at saka Aquilaria cumingiana. So dalawang klase lang naman yung inaalaw sa atin ng D N R para itanim. Ano po? So yun po yung ating mga native species dito sa Philippines. So if ever may katanungan po kayo about sa agarwood, ayan, sa ating agarwood, uh, so lagay mo na sa comment sections and huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Okay, thank you and please subscribe. Bye-bye.